Ang itsura ng Kapitolyo ng Camarines Sur. Itsura sa umaga at itsura sa gabi. Tara, let's go!
Kahit sa araw kayo magbisita sa Kapitolyo ng Camarines Sur mga kaibigan, ay makulay na makulay pa rin at maaliwalas ang buong paligid. At ito na nga yung center of attraction ng pailaw tuwing gabi mga kaibigan. Kung mapapansin nyo, kapag araw ay walang masyadong taong nakatambay. Halos wala kang ang makikitang naglalakad sa part na to mga kaibigan. Pero mamaya tingnan nyo kapag gabi mga kaibigan. Panigurado magugulat kayo. Halos buong mga taga-CamSur mga kaibigan nagbibisita at namamasyal dito kapag Desyembre mga kaibigan. Ito halos ang inaabangan ng mga taga-CamSur at halos ng lahat ng mga taga Bicol kasi ito na ang pinaka number one pagdating sa pailaw sa panahon ng Disyembre. Kaya kahit malamig ang Disyembre mga kaibigan, pag napatambay kayo rito, hindi kayo lalamigin mga kaibigan. Kasi mainit na mainit ang mga kaganapan dito mga kaibigan. At mainit din ang pagtanggap ng Kapitolyo ng Camarines Sur kasi maraming entertainment dito mga kaibigan at kumpleto sa seguridad. At heto na nga mga kaibigan, kapag gabi sa Kapitolyo ng Camarines Sur, matutunghayan nyo ang magagarbo at makulay na pailaw dito sa Kapitolyo ng Camarines Sur. At dahil maraming bagyo ang dumaan sa Bicol, bangon CamSur, ganyan ang mga uragon. At dito nga yung pinagmamayabang na center of attraction ng Kapitolyo ng Camarines Sur mga kaibigan na dinudumog ng tao tuwing December mga kaibigan. Napakaraming tao tumatambay, bumibisita at namamasyal dito. Bata, matatanda, may jowa man yan o wala, mga mag-asawa at buong pamilya mga kaibigan. Ang sarap naman kasi mamasyal mga kaibigan kapag maliwanag ang buong paligid. At marami pang mga rides-rides dito mga kaibigan. At libre lang yan, walang bayad. Kailangan mo lang pumila mga kaibigan. At syempre, may enjoy mo ang mga disenyo ng mga pailaw dito mga kaibigan kasi mga artistic ang mga design. At meron ding giant Christmas tree mga kaibigan. Kaya maganda dito mga kaibigan, may dala ka talagang camera para masulit mo mga kaibigan ang pamamasyal mo dito. At meron kang memories na babalik-balikan balang araw mga kaibigan.
Humabol na kayo mga kaibigan. Maraming salamat. Pwedeng pampamilya dito sa Kapitolyo ng Camarines Sur tuwing December at enjoy nyo ang pailaw-ilaw dito mga kaibigan. Maraming salamat!